Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Ano? Ito naman po yung lingkod, Henry ghosttv, at welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at kanindig balahibong exploration. So andito po tayo ngayon sa isang gubat mga idol, dito tayo sa bundok. Pero kahit malayo tayo mga idol, may narinig tayong parang nagkakantahan, kumbaga disco mga idol, no? At saka parang sa tingin ko may malapit lang na bahay dito kasi may narinig din akong aso o asong gala, gala, gala. Kaya so ayun, explore natin ang lugar na ito mga idol. Kayo yung pangalawang mata ko mga idol. So ayun, tara na, samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. So ayun mga idol, no. Ayan, dito na tayo sa gubat mga idol. Ayun, sobrang gubat ito mga idol. Pero nakapagtataka mga idol, parang may narinig tayong parang disco. Kahit medyo malayo na ito sa bahay mga idol, mga bahay-bahay. Ayan, no. Kasi may narinig akong mga sabi-sabi dito mga idol na marami daw talagang nagpapakita dito. Ayan, no. Natingnan nyo mga idol, no. May mga narinig tayong parang nagkakantahan. Ewan ko mga idol, o totoo ba yung ano, baka engkanto yan. So mag-ingat tayo dito mga idol, no. Ayan. Grabe. Napakasukal ng paligid mga idol. Yung ano ng paligid talaga. Ayan. Grabe. Grabe. Ay, no. Tabi-tabi apo. Tabi-tabi apo. Grabe mga idol. Pagkadelikado ng lugar talaga. Ingat tayo di. Oh, ayun mga idol. Oh. May narinig tayong tahol ng aso. Ano? Pagkadelikado ng paligid dito mga idol. Oh, ewan ko mga idol, may narinig talaga akong nagkakantaan. Parang disco ba? Grabe. Grabe mga idol.
Grabe, oh. Ang lakas mga idol, parang nasa malapit lang talaga. Okay, di kaya ano ng hangin lang mga idol. Grabe yung lugar talaga mga idol. Kakatakot yung lugar talaga. Sobrang napakasukal. Tignan nyo. Wala tayong makikita dito kundi puro puno lang mga idol. Grabe. Huh. Ano yun? Huh? Narinig narinig niyo ba mga idol? Grabe. Kakatakot yung lugar. Tingnan niyo mga idol. Puro puno yung nandito mga idol. Parang may nagkakantahan talaga mga idol. Grabe. Kakatakot talaga. Huh? Ang lakas mga talaga mga idol. Meron talagang nag-aano. Nagkakantahan. Pero hindi naman ganun kalayo ito sa bahay-bahay mga idol. Pero sobrang magubat na talaga ito. Sobrang gubat na talaga. Yan, grabe mga idol. Oh. Grabe. Kahit andito tayo sa gubat, rinig na rinig ko yung ano, yung parang kuha ng kantahan. Grabe. Tingnan nyo mga idol, no? Oh, kahit nasa gubat tayo. Rinig na rinig talaga. Rinig na rinig ko talaga yung kantahan dito. Grabe. Ewan ko lang kung totoong ano ba yan mga idol. Hmm? Kakatakot. Grabe mga idol. Kakatakot yung lugar. Oh. Mag-ingat lang tayo mga idol. Baka may biglang sumulpot magpaparamdam, magpakita sa atin. Yun yung pakaingatan natin. Grabe. Kakatakot. Oh, oh, ayun na naman mga idol. Oh, may aso talaga. Kakaiba yun ah. Parang nasa malapit lang mga idol. Ano yun?
Grabe mga idol. Nakatakot yung lugar. Grabe mga idol, kahit gubat may narinig tayong mga kaluskos. Oh. Ano? Kakatakot talaga mga idol. Mag-ingat.
Paghilom mo daan mo sa istorya.
La.
Kay basig masugat ang sundalo karon.
La. La mga idol. Uy. Off natin yung ilaw natin mga idol. May narinig akong boses mga idol. Ano yun? Parang tao yun ah. Narinig ko mga idol, baka may basin daw na sundalo. Kung sa Tagalog, baka may sundalo mga idol. Hilom lang ta mga idol kay murag delikado. Unsa ba to kung murag mga tao to mga idol. Delikado. Mga idol. Para may kakaiba, may tao. May sinabi siya na mag-ingat daw. Mag-ingat daw sila, baka may sundalo kung sa Bisaya mga idol. Ingon sila Bisaya nga istorya. Pagbantay mo kay basig na sundalo. Hilom lang ta mga idol. Hilom lang ta. Kay basig makita ta mga idol, tago ta mga idol. Tago ta mga idol. Tago lang ta mga idol kay. Grabe. Wa mo ko'y nakita nga suga pod mga idol. Wa ko'y nakita nga suga. Basig nara sila sa atong lugar.
Naay tao.
La, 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 nito lo, idol. Dagan, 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 dagan. Dagan, idol. Dagan, idol. Dagan, idol, dagan, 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 idol. Dagan.